Hey, what's up sa inyong lahat guys? So ayan, nandito ako ngayon sa bahay ng tikbalang, no, na tinatawag nila Bawa o Sentor Gan. Dito sa bahay ng tikbalang, tara.
Handa ka na ba ang pasukin ang bawat misteryo sa gitna ng kakahuyan? Mga elemento na nagsisigala kung minsan naman ay nagpaparamdam. Mga nilalang na di nakikita ng mga ordinaryo mata sa gabi. Halika't samahan natin tuklasin ang misteryo kasama si REALGHOSTV.
Yun na guys, dito na kaming dalawa ni Ben Survival. So ito yung sapa dito guys. Malalim to. Uy! Rinig mo yun bro?
Parang may ano.
No?
Ayun bro. Parang may kumakalabog doon sa
May ano, may sumisigaw, may nagdi-disco din sa unahan kasi.
Dito yung daanan bro. Sukal pala dito. Daming ano bro.
Bro, may malaking puno bro. Tingnan mo bro. Sobrang laki. Parang kaya to mga limang tao. Yung mga kamay, no?
Mga lima.
Lima, no? Oh. Parang kaharian to ng mga engkanto bro.
Ayun mga
Oh, ang ingay bro, may mga nagdi-disco bro ba?
paligid.
Paligid. Oh, bro. Ayan. Bro, ito yung bahay bro. Oh. Ito yung binabalik-balikan ko bro.
Ayun.
Oo.
Ayun mga idol, so nandito na tayo sa isang bahay guys.
Bro, may malaking puno pa bro.
Ayan.
Tignan mo na maigi yung bahay bro, sobrang creepy. Ha?
May nakita ko sa itaas, ano yan?
Ah, saan? Oh, putik tiil. Putik kamay bro. Ayan bro.
Tayan yung balang bro.
Oh. Ha? Di sabi nila hindi na tikbalang yan. Ano na yan? Bawa. Bawa or sintur.
Ano bawa?
Pa, bro. Bro, libutin ko dito bro. Bro, magdala ka ng kahoy bro. Kasi nananakit yan bro. Dito ako sinaktan dati bro. Oh. Huy, putik. Putik gamay bro. Bro. Dati bro, sinaktan ako dyan bro. Hinila ako dyan sa, muntik ako nahulog sa.
Grabe ko na bro.
Wow. Tignan ko dito bro. Bro, huwag ka magkumpiyansa dyan bro. Wow. Bro. Nasa itaas. Ha?
Bro.
Dala ka ng kahoy.
Ang daming basag dito na ano.
Bro. Ito, dalhin ko. Bro. Okay bro. Hawakan mo to bro. Hawakan mo to.
Pupuntahan mo?
Pupuntahan ko. Hawakan mo to. Ito bro.
Ayan. Ito guys. Hindi ko madala mga idol. Ano yun?
Taas, taas.
Ha?
Taas, taas to.
Ayun o. Pag makita mo bro, hampasin mo bro.
Oh, nanakit to bro. Nananakit. Why? Kamay.
Ay. Saan yun?
Nasa taas bro.
Di ba tayo delikado dito bro?
Lagay mo yung kamera. Nasa taas. Tignan mo nga dyan bro. Baka nandyan bro.
Wala dito. Nasa itaas.
Sa taas bro. Sa taas bro. Huwag kumpiyansa bro. Nananakit yan bro.
Ayun, nasa itaas. Ayun. Parang tumalon.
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 Creamy.
Ayun. Tumalon mga idol.
Kamay.
Tama, nasa itaas.
Bituin mo ako bro. Puntahan ko bro.
Tama.
Puntahan ko dito. Eh, videohan mo ako dito bro.
Grabe.
Hindi live. Ay, bro!
Bro! Wait lang bro. Ganito. Gagi. Ano yun bro?
Bro, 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 bro. Wait lang bro, wait lang bro.
Ano yun?
Inano yung kamay ko bro.
Ha?
Oh, tignan mo bro.
Kinagat ka?
Hindi may kalmot oh. Pang.
Wow. Dito. Huwag mong pasukin dyan.
Wait lang bro.
Hindi. Halika dito.
Tuloy natin. Videohan mo ulit ako bro.
Baka mapahama ka dyan bro.
Bro.
Diyan mo ako bro.
Sige. Bro. Ang akin niya kaka. Wala bro. Wala. Oh. Lo. Paniki yung inano.
Lagi pa nito. Wow. Nasa itaas lang. Baka biglang... Bro, bro. Oh. Bro. Paano ka? Bro. Wow. Halika. Dali.
Dali.
Wait lang bro, wait lang.
Ano to? Ang brother. Ano yun? Okay ka lang dyan. Di kita mahila bro. Ang bigat mo.
Sabi ko sa'yo bro, nananakit yan bro. Oh. Ikaw kaya pumunta dun bro. Kaya mo?
Takot ako bro.
Ha?
Tatakot ako. Eh. Ang bigat ko kasi baka itulak nila ako dyan.
Oh.
Dito.
Mahirap na kasi puntahan dyan bro. Balik na dyan bro.
Ha?
Yan, balik na. Oh.
Huli na nga. Ano yung dalawang sungay bro? Yun yung nakita mo dito?
Yung sabi nila bro, parang bawa bro. Bawa bro ba yung half human? Para siyang ano bro? Para siyang...
Ayun o. Wow. Ito sa itaas.
Para pa rin siyang tikbalang bro. Tao siya bro na may sungay bro. Oh, may engkanto siguro yan ano bro.
Katakot dito guys.
Tignan ko sa labas bro. Wala dito bro. Bro, mag-ingat ka dyan bro. Nananakit yan bro. Huh, bro. Bro, pwede kita ko dumaan. Pasukin bro. Dun. May dumaan dyan. Hindi ko lang alam kung flashlight yun or ano. Basta may dumaan dyan. Tignan mo. Meron?
Wala bro, wala.
Ha?
May ano dito butas. Baka dumaan dito.
Tignan ko dito. Wala dito bro. Wala.
Kamay ko bro. Sakit ng ano ko. Kamay ko. Oh. Bro, bumaba bro. Bro, bumaba.
Ha? Oo. Boses.
Ano yan? Parang boses. Parang langgam.
Parang ibon.
Kita mo yun.
Sa itaas.
Orasyonan mo nga daw. Tatalaba orasyon mo.
Labas ako. Parang lumisay bro. Ayun o.
Tinabla ng orasyon.
Orasyonan ko.
Tinabla ng orasyon mo.
Ano lang.
Sakit ng tiyan ko bro. Tiyan ko ba?
Ha?
Sakit.
Sakit nga yung ulo ko eh. Pagpasok ko sa bahay na yun.
Pag ano ko dyan kanina. Pag akyat ko bro. Ginanon yung ano ko bro. Dito ba?
Nila ka?
Dito yung batok. Kinawakan ba?
Na.
Hinila ko.
Delikado tayo dito bro. Wala kang dalang ano dyan.
Ano? Di, importante bro yung makita lang natin kung ano talaga yung... Kasi nga, kaya nga binabalik-balikan ko bro kasi papakita talaga yung sungay.
Oo nga eh.
Meron nagko-comment bro na bakit sungay lang daw yun ang papakita.
Oo. Baka takot sila sa flashlight bro.
Eh, hindi natin mapipilit yung tikbalang ba o bawa. Kasi sungay lang yung napapakita.
Kasi pag tinutok mo yung flashlight sa kanilang ano, parang ano sila, magtatago sila.
Oo nga. Oh.
Parang,
Tingnan natin. Ano bro? Tuloy pa tayo bro?
oh, wala tayong dalang ano, wala tayong dalang ito.
Nahihina na ako bro. Ha?
Wala tayong panlaban physical dyan.
So yun guys ah.
Lumisay, lumisay sila.
Oh. So, meron nagko-comment sa ano bro.
Ano?
Tapos hindi ako yan. Kita natin gan kanina, dalawa, di ba? Dalawang sungay. Tindi to, bro.
Bro, okay ka na bro?
Okay ka na, okay na ako.
Na,
Nagpaano na ako, palbularyo na ako. Paggamot na ako.
malakas ka na ngayon.
Ang lakas na.
Sabi nila, ikaw daw yun. <laughs> Tatawa nga ako bro.
Sabi ako yung ano, ginawa ni,
Yeah, ano yun? Ha? Doon sa baryo, may nag-announce.
may, ginawa pa nila akong tikbalang pala dito.
Oo nga, may nagko-comment nga dito bro nga.
No, uwi tayo.
Uwi tayo ta. So yun lang guys, mas worse ang nangyari ngayon kasi nagalit sa aming dalawa.
Wala na, wala. Ayun mga idol. Sabi, sobrang lakas ng tikbalang mga idol.
So yun guys, maraming maraming salamat sa inyong lahat.
Thank you so much pala sa
Medyo masakit yung tiyan ko.
hindi namin kaya yung mga idol. Parang masakit yung ulo ko guys sa kanya tiyan.
So
So,
tiyan ko. Pero dito ko hinawakan, pero bakit tiyan na sumasakit?
baka may ano yun. Iba yung ano niya.
So yun lang guys, maraming maraming salamat sa lahat. So sana malike, ma-share itong video. Don't forget to subscribe guys.
Mga idol.
Congratulations yung lahat dahil 100K subscriber na tayo. So yun guys. So maraming salamat guys. God bless.